Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na mabibigyan ng exit program ang mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps na ga-graduate pagkatapos ng reassessment. Itong kinumpirma ni D S W D Assistant Secretary Romel Lopez kasabay sa pangamba ng mga four Ps members na i-exit na sa programa. Anya, tuloy-tuloy na bibigyan ng assistance ang mga natag bilang non-poor ng Sustainable Livelihood Program, tutulungan makapagnegosyo o makahanap ng trabaho. Ang mga i-exit din ay i-endorse sa kanilang mga local government units para malaman kung anong interbensyon ang maaaring ibigay sa mga ito.
Uh, when it comes po doon sa mga kababayan natin na i-exit po or ga-graduate doon sa ating four Ps program, talagang ti- entitled po sila sa exit program. Hindi, yun po ang kagandahan ng ating four Ps program. Hindi yung tapos ka na, kalimutan na o babay na. No? Yung exit program po natin, kabilang po dito, yung kayo po ay i-endorse sa inyong local government unit. Okay? Entitled din po kayo sa mga programa like Sustainable Livelihood Program. It's either tutulungan po kayo makapaghanap ng trabaho and then o kaya po makapagnegosyo. So usually uh, entitled po kayo from ranging from five thousand to fifteen thousand pesos kung pipiliin niyo po yung magnegosyo. But then, kasabay po noon, i-endorse nga po kayo sa inyong local government units at pag-aaralan po yung mga interventions na maaari pa pong ibigay sa inyo.
Nilinaw ng opisyal na hindi ibig sabihin na kapag gagraduate na sa programa ay wala nang pakialam ang D S W D sa mga ito. Giit nito, patuloy na tutulong ang ahensya sa pamamagitan ng exit program.